Kumusta mga ka-atletiko? Ang 2023-2024 NBA season ay isang malupit na sporting event kung saan ang mga pinakamagagaling na talento sa liga ay magpapakita ng kanilang galing sa pinakamalaking entablado. Pero kahit gaano man kagaling ang karamihan sa mga ito, isa lamang ang makakauwi ng tropeyo ng prestihiyosong Most Valuable Player Award. Mula sa mga veteranong superstars hanggang sa mga bagong rising stars, ang 2023-2024 NBA season ay magdadala ng kakaibang MVP bakbakan na magpapakita ng husay sa buong mundo. Habang mabilis na lumalapit ang simula ng laro, ang mga tagahanga at mga eksperto ay abang na abang na sa karera, kaya makikisali na rin kami. Narito ang 10 MVP candidates namin para sa season base sa kanilang inaasahang impact at tagumpay ng team. Number 10, De'Aaron Fox. Ang pagkakataon ni De'Aaron Fox na mapabilang sa MVP usapan ay magiging totoo kung patuloy niyang mapapataas ang kanyang laro mula sa huling season at maging isa sa mga clutch player sa liga. Ang mabilis na point guard ay naging matinding kalaban dahil sa kanyang mataas na kumpiyansa, lalo pat uma-average siya ng 25.0 points bawat laro at 6.1 assists. Sa 2024, kung magagawa ni Fox na manguna ang Sacramento Kings sa top 3 sa West, tiyak na makakakuha siya ng ilang MVP votes kahit malabong siya ang manalo. Ang tanong, makakaya kaya niyang itaas ang kanyang shooting percentage mula sa 3-point line na higit pa sa 32%? Number 9, Kawhi Leonard. Umaasa tayong si Kawhi Leonard ay magiging malakas sa kasalukuyang season. Mayroon siyang lahat ng kakayahan, pisikal at mental, upang dalhin ang Los Angeles Clippers sa kampyonato. Pero ang problema, hindi siya palaging healthy at nasa tip-top shape. Kaya ito ang nagiging dahilan kung bakit palaging nauurong ang pagkakataon ng Clippers. Kung malakas si Kawhi at makalaro ng hindi bababa sa 65 games, tiyak na siya ay mapapabilang sa MVP talks. Number 8, Shai Gilgeous-Alexander. Noong nakaraang season, walang makapigil kay SGA dahil pinagsanib niya ang kakaibang scoring ability niya sa kanyang natural na athleticism. Nakuha niya ang career high na 31.4 points bawat laro kahit wala si Chet Holmgren sa kanyang tabi. Sa 2024, may mga bagong kakampi na siyang malupit din. Dahil dito, inaasahan na mananalo ang Oklahoma City Thunder ng hindi bababa sa 40 games at lalaban para sa playoff seeding. Maraming talento sa team at si Shai ang pangunahing bida, kaya't natural lamang na makuha niya ang ilang MVP vote sa katapusan ng regular season. Number 7, Anthony Davis. Sinabi ni Anthony Davis na nais niyang makalaro ng 80 Games. At kahit hindi niya ito marating, tiyak na makakalaro siya ng 65. Gusto niyang baguhin ang kanyang reputasyon bilang easily injured player dahil ito ay nagiging sagabal sa kanyang legacy. Ang 8 All-Star at 4 na All-NBA appearances ay hindi dapat maging kwento ng isa sa mga pinakamagaling na big sa liga. Sa palagay natin, si Davis ay makakakuha ng MVP votes kung makakalaro siya ng 65 games. Yun nga lang, si LeBron James na nasa kanyang tabi ay maaaring makaagaw pa ng ilan sa kanyang votes. Number 6, Devin Booker. May tatlong All-Stars ang Phoenix Suns sa kanilang prime, ngunit ang pangunahing manlalaro sa team ay si Devin Booker. Siya ang pinakakwalipikado ngayon dahil sa kanyang edad at sa experience niya sa paglalaro sa Phoenix sa loob ng 8 taon. Kilala niya ang kultura, kilala ang city, at nakarating na siya sa NBA Finals noong 2020-2021 season. Number 5, Joel Embiid. Sa aspeto ng dominasyon ng mga big men, si Joel Embiid ay nasa top 2 sa mundo. Nanalo siya ng MVP award noon at isa sa mga pinakamahusay na two-way player sa liga. Walang humihinto sa kanya para kumuha ng isa pang MVP. Number 4, Jayson Tatum. Si Jayson Tatum ang pangunahing manlalaro sa Boston at magiging mas magaling siya with Kristaps Porzingis at Jrue Holiday. Kailangan lang niya na mapanatili ang kanyang pagiging dominant sa defense. Number 3, Luka Doncic. Kailan kaya mananalo si Luka Doncic ng MVP award? Ang Slovenian star na ito ay pwedeng maging triple-double machine at maaaring maging MVP. Kahit pa si Kyrie Irving ay kasama niya sa Dallas Mavericks. Number 2, Giannis Antetokounmpo. Ang Greek Freak ay may bagong kakampi ngayong taon, si Damian Lillard. Walang duda, sila ang pinakamapanganib na duo sa liga ngayon. At kahit pa si Lillard maaaring makuha ang ilan sa kanyang MVP votes, tiyak pa ring mananatili si Giannis sa top 3. Number 1, Nikola Jokic. Hindi nagtagumpay si Nikola Jokic na maging unang manlalaro mula kay Larry Bird na manalo ng tatlong sunod-sunod na MVP trophies. Ngunit hindi ibig sabihin ay hindi na siya ganadong makuha ang kanyang pangatlong tropeyo. Baka ngayong 2024, kahit magiging mahirap para sa Denver na muling maging champions, mas gigil naman si Jokic na manatiling dominante sa hard court. Ikaw ka-Atletiko, sino ang MVP mo ngayong NBA season?